The devil is also uh, in uh, accurate uh, representation ng uh, trabaho ng mga colleagues. Uh, there's nothing hidden about C S E sa bill. Napakabukas na probisyon niya bilang isa sa mga supportive preventive uh, mechanisms laban sa adolescent uh, pregnancy.
Yan ang naging tugon ni Senadora Risa Hontiveros sa pahayag ni Senador Joel Villanueva na the devil is in the details, kung saan ang tinutukoy ni Villanueva rito ay ang siyang itinutulak na Senate Bill number one nine seven nine o Prevention of Adolescent Pregnancy Bill ng Senadora. Pero maliban pa nga sa pahayag na ito ay mayroon ding iniwang panawagan si Villanueva nitong nakaraang araw sa mga kasamahan nila na mga mambabatas sa kapwa kapulungan.
Muli po, nananawagan po tayo sa ating mga kasamahan dito po sa Senado at sa buong Kongreso na maging mas mapagmatsyag at huwag basta-basta magpabudol sa panukalang ito.
Bilang tugon ni Hontiveros sa pagtawag ni Villanueva sa kanyang panukalang batas bilang budol, ay sinabi nito na ang totoong budol ay ang mga taong nagpapakalat ng fake news sa kanilang social media.
Ang totoong pambubudol ay yung mga nagsinungaling uh, tungkol sa bill. Halimbawa, dun sa original na Senate Bill nineteen seventy-nine, sige nga, ituro nila kung nasa saan dun yung pagtuturo ng masturbation sa zero to four years old o pagtuturo sa mga bata tungkol sa sexual feelings or sexual rights. Aba, inamin na nila sa isang later press conference nila na uh, wala doon sa text ng original na Senate Bill nineteen seventy-nine. So, sino ngayon ang nambubudol?
Pero sa kabila nga ng mga naging issue hinggil dito ay tiniyak naman ng senadora na mas malinaw na ngayon ang mga detalye at sakop na nakalagay sa inihain niyang substitute bill. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.